Hello mga buddy, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So for today's vlog mga buddy, ay magtanim tayo ng ampalaya. Yes, kadugtong ito ng vlog natin mga buddy na gumawa muna tayo doon ng kanyang pagtamnan. Ayun, kung gusto niyo mapanood ay nandyan lang sa aking channel, nasa recent vlogs upload lang natin. So madali lang yung hanapin. So ito na buddy, bago natin i-transfer doon sa ating ginawa ay atin muna itong patubuin dito sa plastic. So ganito yung magpunla ng ampalaya buddy. Yung lupa natin ginamit buddy ay same rin sa ating ginamit dito. So quality na lupa yung ating ginamit, no? So kung gusto niyo malaman kung ano yung lupa na ginamit namin, yung video na yon ay makatulong yun sa inyo. So napakagandang quality ng ano nito, tingnan nyo, oh, matataba yung ginamit namin nga lupa at saka meron din kaming mga substrate na hinalo dito. So yan buddy, yung ating tinanim, pinunla na ampalaya. Ito yung Mestiza F1 sa East-West Seeds. So quality na seeds ang ating ginamit buddy kasi tested na ito buddy. So ito talagang mga Mestiza F1, nakalimutan ko yung isa, yung maganda rin nga Galaxy, ayun, Galaxy F1 na variety din sa East-West. So dalawang variety yung pinaka-common na itatanim dito sa amin, no? Sa amin dito sa Bohol. So itong Mestiza buddy, kapag ang mga bunga nito ay hindi siya gaanong berde, para siyang mestiza pero meron siyang pagkaputi nga ganyan nga makinis siya compared sa Galaxy. So kaya tinawag ito nga mestiza at malaki din ito compared sa Galaxy buddy. At saka hindi rin ito masyadong namamarako buddy. Yung mga sakit sa mga ampalaya buddy, yung na-observe ko lang, yung pamamarako, isa talaga yun sa pinaka nakapapinsala sa ampalaya. Magtakod-takod yun buddy, ma-spread yun kung hindi mo maagapan, hindi mo mabantayan siya. So yung ano, ito nga variety na to ay which is maganda, barako tolerance ito. So maganda itong itanim, quality, recommended natin ito buddy. So yan buddy, ay <clears throat> ginamit lang natin dito ay plastic na cup. So mura lang yan buddy, mabili yun yan sa yung mga suking tindahan. So ganyan yung aming ginamit buddy kasi para din madali at saka hassle free na.
Tsaka yun, kinailangan rin na butasan yung nasa ibaba, buddy. Para kapag ay nagdilig ka or nauwanan yan, ay hindi ma-stuck yung tubig doon sa ilalim. Ay kapag ay na-stuck yun, buddy, ay tiyak na mamatay yung iyong mga seedling. So, iwasan natin yan, buddy, kasi itong ating isang sachet dito ay napakamahal. 100 pesos, 90 to 100 ang range pesos dyan. Pero, 10 liso lang, 10 seeds lang ang nasa pack. So, ayun, equivalent niya 10 pesos each. So, mahal. So, kinailangan talaga natin yan ng mabusisi na pamamaraan sa pag-seedling ba de, sa pagpunla. Ayan o, may butas. So, kahit hindi na gaanong kalakihan ba di, basta mayroon lang siyang butas na pwedeng daanan sa tubig para hindi lang mag-clog doon sa ilalim. Hindi siya malata. So, yan ang purpose niyan, buddy. So, ayun. At saka, meron din itong pakapin, buddy, free. So, sa isang sachet, buddy, may mga 13 siguro yan, 13, 14, ganyan. So, hindi naman yan mabubuhay lahat, buddy. Meron kasi yung mortality rate. So, expected na yan, buddy. Nakita namin doon. So, makita natin mamaya kung ilang mortality rate yung matitira dito. So, yan, buddy. Tapusin lang natin ito, buddy, para makita niyo kung paano ito gawin. Ayan, please keep on watching, mga buddy.
Pwede na ka magsari. Sari.
Suroy na to ni boss.
Suroy na to. Na kanang ato kuan bag kanang ato trabaho ma Domingo. Aw na mo simba Domingo no. Aw kanang matay atong lugaran. Unjag may utangon laman sa nito eh.
Ah, di masilbi utang. Kas, jod.
Ang ladyo alpa may kulian te.
Na di mo hanjo po ni mo utang.
<laughs> Baca mo. Tiya pa utang ka dili kay ila. <laughs> Moro tay balikot. Ladyo ka to. Ano ka pre na ta?
Alias Black Pear.
Nga ka to, ingan ito tong katiktik lang lami atong ida na. Ikat ka to tanawon ba kay sinaw.
Ampalaya, mahalin ba ka po ning suroy, boss?
Ay,
Ha?
Ano di nga. Basta gulay, lugan ang gulay. Kaya abi nimo ang mga kwartahan sige nagkakaog karne. Mga mo na nga mangita na mga gulay. Pero ang mga pobre di na to masuruyan to gulay kay sige to gulay lang suwa. Para namo ba, para namo. Buntag gulay, udto pod gulay.
Gulay na tanan. Unsa na takubi, boss, ining mahuman sudlan na tanan, boss.
Ah.
Ayun.
Ayun
Alias Black Pepper.
<laughs> Pinasukan na mga guys. Kaya ba?
<laughs>
Murag tablitas ba na? Ang tambaw og labad. Ang kanang nay Di kanang kasi nga nang ano eh murag lapad nga.
Tambog kalibanga.
Ngani kurma. Ano nga yo? Oh.
Oh, kuha lang.
<laughs> Sakro.
Ayun, alias Black Pear.
Ayun, pinasukan na.
Mabuhay ka ni tanan, boss.
Boy.
Ha?
Hindi, hindi.
Na, sino pwede mabuhay na eh.
Boy lagi ni.
Ha?
Boy, boy ni. Paano ni mo na? Hindi na mabuhi ni nga in-sterilize naman ni tanan. Nga
Buhat sa init pa na.
Oh. Kuan man eh, di naman ni kuan man makahilo man ko na. Makahilo na ni na kana tambal man na ilang kanan orange. Kanis mais ba nga ligoon dag medisina sa itanom.
Eh.
Gas. Ini tanaw na, grabe. Kaya kani maka kuan na ni ba? Ano? Kwarta na pa ni sa gawas.
Ha?
Kwarta na pa ni sa gawas.
Saman, sugot ka itong style, no ray tagulay, tag ka.
Oo. Kaysa kay buko.
Ah, ako gay, kuan, Tigtimbang lo ka.
Hanay hanay man. Oo. Dalag timbangan to ko tong timbangan jigjig.
<laughs> Oh.
Ha? Kasi di na tan sa kuan.
Iuli tayo buang. Buang hindi niya iuli.
Ikaw kuha.
Ikaw ko, di mo man to.
Oo, ah.
Buang.
Oo ba. Saan to pag ah?
<laughs> Ikaw ang di mo.
Mo to itong timbangan, boss, kailangan ito timbangan. Gamay. Gamay ang dako kay di mo na makuan. Oh, no, hurot na.
Dapat, dapat, dapat.
Oh, na pa?
Ito, ito, ito. Ayun.
Dalawa na lang.
Dalawa na. Alias Black Pear. So kuwang patagkuan Black Pear.
Mga po.
Napa man na to ah. Itong gamitan. Wala.
Asa?
Ito ba mo kuha tagjuta?
Ano pa? Grabe. Eh, imo na pang gibana-bana dana. Naihap na ninyo mga pilay kabaso kanon.
Tagak.
Wala. Wala to. Wala. Okay. Okay na?
Okay na.
Check. Okay.
Okay, tabon, tabon.
Tabon. Ay, kumaguna.
Alias. Okay.
Ihaya ani na.
Ha?
Ihaya igar ang mga nagduwa na. Konta.
Basak pa ni ungun-ungan na taning pilapil.
Arang.
Ayan mo ning garden sa basak.
Ya.
Ikasutan tong hago.
Oh, Aga ano din abang.
Basak ta dago ajad.
Ato kay mo tama kag basak.
Tama man.
Wa ka kasuway kay basak.
Suway.
Kanang mga kuhol ba?
Tipo.
Eh, siya ba nimo?
Kami din din. Naon na.
Ah, dinding nga kuan.
Hansol.
O pa kay di Ah, di, ikaw pa?
Puy tawad do. Oh.
Eh, di pa ka kakwartahan to.
Okay. Ba, maguminjo.
Ah. Karon di na makayanan.
Hindi na, hago na.
Hago iya kwarta mga.
Hago mahap.
<laughs>
Pangmigay lang ng pira.
Bah. Boy, ako iya kwarta boy. Ma para lupikan na ng kiking mo dugay.
Ha?
Malupikan mo na.
Di, siguro.
Mga 5 tuig gikan karon.
<laughs> Tanaw na to.
Ha.
Ay, asinso na itong kuan. Garden-garden eh.
Da vlog-vlog pa.
Mag-vlog pa.
Ah.
Diba? Alias Black Pearl. Ayan, alias Black Pearl.
Ano iwan na pa?
Okay.
Iwan na usbon unsa?
So ganun lang kadali mga buddy ang pagpugas nito punla sa ating ampalaya na Calixto F1. So ano yan, marami yan buddy. So atin muna yang itanim lahat. So ganun lang buddy. Kumuha lang kayo gamit lang nitong plastic tsaka meron kayong mga raw materials na ganito lupa tsaka yung mga matatabang mga substrate na dayami, ganyan, kahit ano. Basta ihalo, basta meron lang lupa ba din nga maganda. So maganda rin yung kalabasan ng iyong ampalaya at ma-sprout siya ng madali ba di kung depende rin sa quality ng lupa. So ang importante talaga ganito ba di is yung mga substrate, yung mga raw materials na ginamit mo na mapadali lang niya yung pag-grow niya. So dito ba di, gumamit kami ng mga magagandang lupa. So which is ito yung aming yung mga malalambot na madali lang makapenetrate yung ugat ng mga tanim natin. At saka yung mga dayami, ganyan, carbonized rice hull, ayun, pwede yun ba di? Vermicast, mga tae ng kalabaw, baka, ayan, goat, ayan, pwede yun ba di? Basta hindi siya, basta malanta na lang siya. So yan yung pinaka the best ba di na ipunla dito sa kahit ano ba ding mga vegetables, basta ano, magandang quality yung ating ginamit na lupa. Lupa talaga yung nagpapabida dito ba di? Yan yung sikreto nito. At saka ba di, after mo pong itanim ito sa iyong punlaan, ay huwag niyo pong kalimutan nga diligan lang ito ng konti. Huwag niyong damihan ba di, baka malanta ito. Yung konti lang na mabasa lang yung seedlings niya kasi yung seedlings niya ba di ay meron niyang chemicals na protection din yan sa mga ano, heat, ganyan, mainit, kung maarawan niyang packaging na yan. So, need yan na patubigan para malata siya ba di. Ma-germinate siya ng mabilis. So, yan yung isa sa techniques, no? Tsaka, yun, Yung sa akin, ang experience sa akin, halos ano, sa
Sa sachet.
Palitan dahan ko sana.
Ano na Lanina sa bola.
6 na pack. So, bale, nang nag-germinate sa akin is nasa ano yun, marami yun ba din na halos 72, ganyan. So, maganda ba di? So, ganyan kaganda yung, basta, tandaan lang nyo ba di, yung quality sa lupa, yan yung pinaka-importante dyan, at yung mga substrate na yung gagamitin. So, success kayo dyan ba di? At saka yung gagamitin ninyo pagkalipat tanim na nito, so, mga after a week lang akin ito, nilipat tanim ko na ito ba di, kasi napakadali niyang tumubo dito mga bade. Kasi nga maganda yung lupa, so transplant ko lang after a week. So maganda rin yung tubo sa, nandun na siya i-transplant ba di. So nangatay na siya ba di, malapit na natin yun i-pruning para dumami yung mga vines niya na pwedeng doon na kukuha ng mga bunga. Bunga siya ng marami. So, importante din yung pruning, buddy. Ganyan lang ang sikreto dyan, buddy, yung pag-ampalaya. So, kung meron naman mga disease dyan na makikita nyo, so, yung pinaka-best way natin gagawin dyan is mag-apply tayo ng mga organic na mga pesticides, which is yung ating malunggay at kakawati leaves ng deferment. Yun, napaganda yun, buddy. Or neem oil, yan, maganda din yan. So, as much as possible ba sa ating urban gardening, hindi tayo gagamit ng mga yellow, green label, red label na mga medisina. So, which is, delikado yun sa harm ating health body. So, as much as possible, organic talaga ang ating gagamitin dito. Hindi tayo gagamit ng mga ganyan, mga synthetic, no?
Daghan po ning mga sisita nakapunuan.
So, atin lang subukan. Wala namang mawawala sa atin, buddy, kung subukan lang natin magtanim-tanim. So, ganyan talaga, buddy, kapag ay mga farmers tayo, subukan natin yung ano yung pinaka the best way natin as much as possible na makatipid tayo. Ayun, the best way na makatipid, maraming bunga, which is, yan yung ating consider ba, diba, na ating gagawin para ano, umasenso tayo sa buhay. As a farmer lang dito sa ating Pinas. Ayan ba di? Yung ating ampalaya. So wait lang tayo mga after a week at i-transfer natin dito. Meron namang vlog sa aking phone na i-edit po lang natin. I-voice over pa lang, ipakita ko sa inyo.
Shell pila.
At saka buddy, kapag ay natapos na kayo dito, nadiligan mo na, ayan, ganyan, nagtanim na, tanim na kayo sa iyong punlaan. So, wag mong i-direct sa araw buddy, dapat sa shaded parts natin ito ilagay. So kanina nakita nyo buddy, yung pinakauna ay nilagay namin sa labas, pero shaded parts yon sa aming mansanitas tree. Yung mansanitas ay malaking tulong yon para mag-shade siya sa araw na hindi ma-direct yung init dito sa ating mga ampalaya.
At saka kapag umulan naman buddy, hindi na talaga natin maiwasan yan, ay kung yung lupa natin is, which is maganda siya, hold siya ng tubig, kung mapuno man yang ganyan kasi hindi natin pinuno ng lupa, no?
Ano sa yan?
Kung meron mang tubig ay kung may marami talagang tubig ay i-drain na lang natin or ilipat na natin para hindi siya
Bina, bina.
ilipat na natin sa indoor para hindi siya malata. So, ayan, iwasan lang natin buddy. At saka every morning, kapag ay mainit buddy, yung sunrise pa ay painitan natin kasi maganda yon buddy sa mga plants yung sunrise.
Ayun. Galing ah.
Diyan sila kumukuha ng mga vitamins. At yung seedlings niya ay madali lang siyang mag-germinate. So, kung madali lang siya mag-germinate buddy, tamang alaga lang, quality ng seeds na ginamit mo at saka quality sa lupa, ay madali mo lang matransplant siya.
Kita ko katudluan nung
So, ayan o. Yan yung aking tips buddy. Kung ano, at saka, kung walang ulan, siguro ay twice a week lang ka magdilig.
iwan. Yan ang kada Domingo niyo buboy kag
Twice a week lang siguro. Huwag araw-araw kasi malata yan. Sensitive yung mga seedlings na yan, buddy. So sa akin, mga ano, kung mga ano lang, mga
Adlaw pangubra man.
Malangan ng tagpag
95% germinate yun buddy. So sa akin, hindi sa pagmamayabang, pero 95% yung na-germinate sa aking ampalaya na seedling. So, ayun, ayan, kita nyo naman sa unang video ay maganda yung resulta.
Apa may tulo ato?
So, ayan buddy, atin lang itong tapusin buddy para madali ito. Kasi meron pa akong gagawin. So, ayan na, please keep on watching mga buddy.
Wala. Asa man na ito sa butang ato dito.
Asa?
Ano nagkakaroon
Asa masa?
Kani ba? Mga ngani. Ang tinganan ni kadang matumba.
Unsa man?
Itong similya ba?
Oo, lagi na.
So ayan, buddy, ay tapos na natin itong tinamnan ng ano sa ating punlaan ng mga ampalaya. So sabi ko kanina ay ilagay natin ito sa shady parts, yung hindi siya masyadong maarawan kasi hindi naman ma-germinate yung buto ng ampalaya kapag ay palagi itong naarawan, buddy. So dito, buddy, which is ano, protection din sa araw at saka sa ulan. Kung mayroon mang malakas na ulan, buddy, ay pasok niyo na ito indoor para kapag ay maraming tubig dyan, hindi siya malanta yung mga liso niya, mga buto. So yan yung ating ano, buddy, no. So case ito, buddy, ay mainit naman. So dilig-dilig lang tayo dito, buddy. Hindi naman natin araw-arawin pero twice a week, okay na yun, buddy. Kung may ulan, so kung masyadong malakas ay indoor natin para hindi siya madaling mabulok. Yan lang yung techniques din, buddy. At saka every morning ay paarawan natin siya. Yan lang. At saka wag niyong kalimutan ha nga lagyan ng butas yung ilalim para kapag ay maraming tubig talaga, buddy, ay kapag ay meron kayong lakaw, umalis kayo ng bahay, safe siya sa tubig kung malakas yung ulan.
Boss, amo.
So yan, buddy, ito na. Mag-wait lang tayo mga after a month, no, after a week, 2 weeks, ganyan. Pwede na ito i-transplant. So yun, buddy, sana po ay meron kayong natutunan sa aking vlog. So kung meron kayong mga katanungan yan, buddy, ay please paki-comment lang po dyan sa baba ay sasagutin natin yan. So napakadali lang, huwag kayong mahiya, buddy, sa ano, sa akin. So yan lang, buddy, no. So sa aking mga buddy ko dyan, ha, huwag kayong pong mag-skip sa mga ads sa lumalabas sa aking mga vlogs, no. At saka yung mga hindi pa nakasubscribe, hindi pa nakafollow sa aking Facebook at YouTube channel, ay mag-follow na kayo for more videos at mga shares, photos ko. Salamat talaga sa inyo, mga buddy. Thanks you. Thank you sa lahat.
Bye-bye.
See you in the next video, mga buddy. Bye-bye!
Simana na ba to ni boss?
Mana na na?
Kapin?
Yeah.